So ito guys, nakagayat na ako ng bawang sibuyas. So igigisa ko na siya. Meron akong ito, Mama Sita's Kare-Kare mix. So igisa natin. So yan, inalis ko yung karne. Yan o, oh, lambot niya na. Para ilagay ko siya mamaya. Ito naman yung aking ibabarbecue. Piniprost ko na siya, yung beef steak. Kaya napapaluto kami. At ito nga, kumakain ako ng banana fritters. Mm-hmm. Ang sarap. Ang bawang pag ginisa guys. Ang bango niya. Huh. Makakain ako ng banana. Ito pala aswe, um, kare-kare mix is tutunawin ko sa mainit na tubig. Alam niyo na guys, hindi naman ako chef. Pero, kanya-kanya naman tayong version ng pagluto, di ba? So, natuto na lang ako at gumagaya-gaya. So, tingnan natin kung anong resulta nito. At ito yung hahalo kong peanut butter. Oh. Inom muna akong tubig guys. Alright.
So, I think pwede na to. Brownish na yung bawang. So, ilagay ko yung kunting natirang tubig sa nilagaan ko ng karne kanina. So, ito siya guys. So, kuluin ko na siyang kunti. Hindi ko na kailangan tunawin pala kasi ito, lagay ko na doon para matunaw siya. Sobrang init guys. Yeah. Magluto na ako para mamaya maligo na lang. Sobrang init ngayon. Aircon kasi namin nasira kaya hindi pa naayos. Yan, kumukulo na siya. Kulo na lang. Yan. Tunaw ko na siya guys. And then, lagyan ko na siya ng peanut butter. Konti lang guys. Wow. Ang bango niya na guys. So ngayon, lalagay ko na siya ulit ang karne. Ayun. Tapos yung gulay, ibablanch ko din siya para maluto siya agad. Ano. Mm-hmm. Ay, pwede naman ihalo ko na siya guys para maluto na. Ihuli ko lang itong pechay para ano, kasi madali siyang maluto guys. So inuna ko yung um, inuna ko yung talong. So ipapahuli ko ang pechay kasi madali siyang maluto. So anuhin natin yung kanyang sabaw ulit. Napadami kasi yung ano niya, um, black pepper.
Ako, huwag kang matutong. Dagdagan ko siya ng tubig, guys. Kasi matututong ang ilalim niya. Okay.
Ano po, um, ako po kasi sobrang mahalaga po sa akin yung
Okay naman ang lasa niya. So, hindi ko siya kailangan asinan.
So, ang ginagawa ko merong nakasakit sa
Takpan ko lang siya muna, guys. Para maluto yung gulay. Hindi ko na siya blinanch yung gulay. Kasi kumukulo naman yung ano. Kaya dinagdagan ko siya ng konting tubig.
Nagba-bonding po kami.
Talagang sobrang init. My goodness.
Magmo-mall kami, ano kaya
Tapon na lang ang mga basura.
anniversary namin, kaming dalawa lang yung magse-celebrate, ganyan. Kasi kumbaga kung tutuusin, talagang kami So, yun po, yan, ide-date ko siya, ilalabas ko siya. Hindi ko naman po alam na
So, ayan siya, guys. Kung makikita nyo, yan siya. So, kumukulo naman siya. So, maluluto yung talong. And then, ipapahuli ko tong uh, pechay. So,